Kahulugan ng hikaw sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa mga hikaw na kumakatawan sa kasaganaan at kayamanan. Ang mga hikaw ay mga hiyas na nagpapaganda sa isang tao. Ang mga hikaw sa isang panaginip ay nagpapahiwatig din na kailangan mong bigyan pansin ang pinag-uusapan ng mga tao. Ang panaginip tungkol sa mga hikaw ay konektado din sa propesyonal na mundo at magkakaroon ka ng isang mahusay na pagkakataon. Ang mga panaginip na may hikaw ay maaari din magpakita ng mga bagong pagkakataon sa trabaho, pagsulong sa karera sa trabaho o pagtaas ng sweldo. Kailangan mong bigyan pansin ang mga kaganapan sa pagtulog upang maunawaan kung anong ibig sabihin ng panaginip na may mga hikaw. Karaniwan, ang panaginip na ito ay nagpapakita na kailangan mong makita ang iyong sarili sa totoong buhay. Bigyan pansin ang uri ng palamuti, ang hugis nito, ang mga katangian nito dahil maaari nitong baguhin ang konklusyon ng panaginip tungkol sa hikaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng hikaw. Kapag nakakita ka ng mga hikaw, dapat mong subukang gawin ang iyong makakaya upang maging pinakamahusay ang iyong relasyon. Gayunpaman, kung alam mong hindi kayo compatible sa isa't isa, dapat mong piliin na sundan ang ibang landas o maging dehado sa hinaharap. Ang mga panaginip tungkol sa mga hikaw ay nagpapakita rin ng isang matatag na katangian ng personalidad, karismatiko at umaangkop sa iba't ibang sitwasyon sa buhay. Kung titignan mo ang mga hikaw, maaari itong maging tanda para magamit mo ang mga katangiang ito at kumita at magtagumpay sa lahat ng mga pagpipilian na gusto mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsuot ng hikaw. Kapag nanaginip ka magsuot ng hikaw, ito ay senyales na nasa tamang landas ka sa paggamit ng pinakamahusay na kalidad. Kailangan mo rin malaman kung ano ang sinasabi ng mga tao tungkol sa iyo. Subukan makinig ng higit pa at kakaunti ang pagsasalita dahil mayroong mahalagang impormasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng hikaw. Kapag nanaginip kang bumili ng hikaw, ito ay nagpapahiwatig ng pagnanais na makatanggap ng pagmamahal mula sa taong mahal mo. Kailangan mong magpakita ng pagmamahal kung gusto mong makatanggap ng pagmamahal pabalik. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gintong hikaw. Kapag nanaginip ka ng gintong hikaw, ito ay isang perpektong tanda. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na magagawa mong matupad ang iyong mga hangarin. Ang mga gintong hikaw ay may kaugnayan din sa paglutas ng matitinding problema. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na pinahahalagahan at kinikilala ng ibang tao ang iyong mga pagsisikap.
Ang mga panaginip na may gintong hikaw ay maaari ring ipakita na mayroong isang pagkakataon upang makahanap ng isang taong maimpluwensya na magdadala ng kagalakan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga regalo sa hikaw. Kapag nanaginip kang makakuha ng regalo mula sa iba, ito ay tanda ng magandang balita. Makakakuha ka ng magandang alok sa trabaho kung nagtatrabaho ka. Magbibigay ito sa iyo ng mas maraming benepisyo kaysa sa iyong kasalukuyang trabaho. Ito ay magbibigay sa iyo ng swerte at makakatulong sa iyong pananalapi. Sa kabilang banda, kung ibibigay mo ito sa ibang tao, ito ay isang senyales na sa wakas ay naunawaan mo na ang dahilan kung bakit ka nagkaaway sa isang tao sa simula pa lang. Sinasabi ng panaginip na ito na sinusubukan mong bumawi sa iyong mga pagkakamali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang hikaw. Kung nanaginip ka tungkol sa mga sirang hikaw, ito ay nagpapahiwatig na dapat mong bigyang pansin ang mga taong malapit sa iyo upang maunawaan kung ano ang ibig sabihin ng isang sirang palawit sa isang panaginip. Tumingin sa paligid mo. Maaaring may makaramdam ng inggit sa iyo at bigyan ka ng masamang enerhiya. Ang ilang mga tao ay maaaring gumawa din ng mga pekeng kwento tungkol sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga hikaw na perlas. Kung nanaginip ka ng perlas na hikaw, ito ay hudyat ng babala tungkol sa pagbubuntis o pagpasa sa pagsusulit. Ang mga perlas ay nabuo sa loob ng shell. Ito ay halos kapareho ng pagbuo ng pitos sa sinapupunan ng ina. Kailangan mo rin matutong maging flexible sa pagharap sa mga bagong pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na hikaw. Ang panaginip tungkol sa itim na hikaw ay hindi isang masamang palatandaan. Ang panaginip na ito ay may kaugnayan sa mga lihim. Ito ay isang sitwasyon na itinago mo ng napakatagal. Kapag nakakita ka ng mga itim na stud, ibig sabihin ibinabahagi mo ang sekretong ito. Kailangan mong mag-isip ng pinakamahusay na paraan upang sabihin ang lihim na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kristal na hikaw. Isa ito sa mga magagandang panaginip na may hikaw. Ang kristal na bato ay sumisimbolo ng purong enerhiya upang linisin ang kaluluwa. Bukod pa riyan, ang panaginip tungkol sa kristal na hikaw ay may kaugnayan din sa kayamanan. Ang mga kaganapan sa hinaharap ay magdadala ng magagandang resulta sa pananalapi sa lalong madaling panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang hikaw ng buto. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga hikaw ng buto, hindi ito magandang senyales. Ang panaginip na ito ay karaniwang nagpapakita na ang isang problemang sitwasyon ay lumalapit sa iyong buhay at direktang nauugnay sa mga aspeto ng pananalapi.
Kapag nanaginip ka ng mga hikaw ng buto, bigyan pansin ang iyong pananalapi. Ito ay maaaring mangahulugan ng napakataas na utang o kahit na pagwawakas ng trabaho. Subukan magtipid palagi at huwag gumawa ng mga hindi kinakailangang gastos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawalan ng hikaw. Ang panaginip na ito ay nagdudulot ng mensahe para sa iyo na huminto sa paggigiit sa mga partikular na sitwasyon. Ang sitwasyong ito ay maaaring mangyari sa trabaho at sa personal na buhay. Kung hindi ka lumikha ng pag-asa sa sinuman, ito ay nagpapakita na makakahanap ka ng bagong pag-ibig.